Hello ka O F W, kamusta po kayo? And kumusta naman yung Israel ngayon? Ito yung latest sa Israel. Kaninang madaling araw, alas singko ng madaling araw, nagpalipad yung mga Hezbollah ng three hundred twenty rockets. Pero hindi lang po yun ang balita. Kasi nagplano, may plano pala ang mga Hezbollah na magpalipad ng more than six thousand rockets kaninang madaling araw papunta dito sa, sa Israel, sa Central Israel, lalong-lalo na sa Tel Aviv. At target nila yung mga military base and yung Ben Gurion Airport, isa sa target nila yon. So kaninang umaga, pinasara muna yung paliparan, yung airport dito. Pinasara muna ng sandali. And yun, ang ano doon, uh, talagang si God, hindi niya pababayaan yung kanyang bayan. Na-detect ng mga I D F. Talagang ang galing lang ng intelligence, no? Na-detect po ng uh, I D F yung plano ng mga Hezbollah na magpalipad ng six thousand rockets. Yun, uh, bago pa paliparin ng mga Hezbollah yung rockets na yun, pinabagsak or um, pinasabog na po ng mga I D F yun. At yung mga rockets na yun, naka, ano po yun sa ano, nakatago sila sa forest. Iba't ibang part po ng forest, yung mga rockets and yung mga U A Vs, uh, mga drones. Um, yun, ang galing lang talaga ng ni Lord. Uh, talagang ginagabayan pa rin niya yung bansang Israel. Hindi natuloy yung plano kasi nga uh, nabulilyaso. And yung mga remaining na more than three hundred rockets na lang yung napalipad nila. And yun, pero kasamaang palad, may isang rockets na nahulog sa dagat at tinamaan yung isang Navy boat doon. At isa po yung namatay and dalawa yung sugatan. Yun, yun lang naman yung casualties. And may mga na ano din, natamaan ng mga bahay pero wala namang nasugatan or namatay. Yun, ito yung latest dito sa bansang Israel. So, sana ipanalangin po natin yung bansang Israel. Kasi isama po natin sa prayers. And yun, uh, sana uh, nagustuhan nyo itong aking video. Paki-like po ito and subscribe po sa aking channel, please po. Maraming salamat and God bless.